Hello guys, good evening.
Kahit konti man lang, nabawasan ko ang takot at
Oy! Oy!
Oh.
hinagpis ng mga kabisyo natin.
Bahala ka dyan.
Muli, ako si Dana At ito ang aking
Dito yan eh, sabi ko. Huwag malikot!
SPG. As in,
Yung kainin yan.
Aray! Hindi ko na.
Yung
Eh, dito na lang. Dito.
Bibig ka nga dyan.
Challenge pa. Sa tainga. Ay, pang challenge, pang challenge. Sa tainga sabi.
Eh, kikiliti ako.
That secret file was shared to us by Dana.
Mga sugat yan.
Napakinggan po natin ang SPG Secret File
Matulog ka na nga.
Palpag mo tuwalay, palpag eh.
Si Dana na nahirapang sumakay.
Ay! No, no! Wag!
Kanilang bahay.
No!
Hindi po siya nakasakay ng
Alikabok yan!
Kundi nag-jeep na lang po siya at bumaba siya sa harapan ng gate ng subdivision nila, kabisyo.
Ayun ang gamitin mo, oh.
Malas niya.
Eh, ayaw pakumot yan eh. Gumagapang eh.
Bala ka dyan, matulog ka na dyan.
Tricycle. Pilit niyang nilakad.
Kaya mo na ilaw niya.
Sinalubong niya ang mga siga sa lugar nila. Mga sigang hindi tao, kundi asong handang mangagat sa'yo.
Di pa pinatay.
Kapag